Mga kabayan, breaking news. Heto na, tatlong barkong pangdigma ng Philippine Navy sumugod na sa West Philippine Sea. Ito na kaya ang pinakahihintay na hakbang ng ating bansa para ipagtabuyan ang mga naglalakihang barko ng China. Samantala, Pilipinas magdaragdag pa ng 9 na baterya para sa Brahmos Supersonic Missile upang i-counter ang mga provocative actions na ginagawa ng komunistang bansa. Administrasyon ni Donald Trump, naging maanghang kaagad ang pag-atake laban sa China dahil sa patuloy na harassment na ginagawa nito sa Pilipinas. At heto pa mga kabayan, underwater drones na nakuha sa Masbate, posibleng ginagamit nga raw ng China para mag-mapping sa underwater terrain ng ating bansa na kalaunan ay daraanan nga raw ng mga Chinese submarines. Tara, alamin natin ang mga bagong updates dito sa channel kung saan ang kaalaman ay siksik at nag-uumapaw. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Dapat nang iwasan ng China ang anumang hindi makatuwirang mga aksyon laban sa Taiwan at Pilipinas. Ito ang binigyang diin ng papasok na administrasyon ni US President-elect Donald Trump sa Beijing sa pamamagitan ni US Secretary of State nominee na si Senator Marco Rubio. Ayon sa US Senator, kung totoo nga raw na seryoso ang China sa pagpapatatag ng relasyon ng Estados Unidos at ng kanilang bansa at sa paghahanap ng mga paraan para sa pagkakaisa, hindi raw sila dapat gumawa ng mga padalos-dalos na mga hakbang na siguradong makakaapekto sa kanilang relasyon. Dito nga ay matapang na binantaan pa nga ni Rubio ang China at idinidiscourage nga ito na gumawa ng anumang hakbang na siguradong pagsisisihan daw ng Beijing. Sa mga provocative actions kasi na ginagawa ng China laban sa Pilipinas at Taiwan, parang hinahamon daw ng Chinese government ang United States. Ayon sa US Senator, kung sakaling magkakaroon man daw ng hindi magandang resulta mga ginagawang harassment ng China, sila na mismo ang gagamit sa Mutual Defense Treaty para ipagtanggol ang Pilipinas na hanggat maaari nga raw ay ayaw nilang mangyari dahil magiging mitya nga raw ito ng isang nakakatakot na digmaan. Ibinigay nga ng halimbawa ni Senator Rubio sa harassment ng China ang ginagawang pag-deploy ng CCG sa kanilang 165 meter long na monster ship malapit sa Zambales. May karapatan di umano ang Pilipinas na mabahala at makaramdam ng panganib dahil ang ginagawa nga ng China ay illegal na pagpasok sa ating mga teritoryo.
Agad namang binatikos ng Beijing ang anilay hindi raw makatuwiran na pag-atake sa kanila ng United States. Ayon kay China Foreign Ministry spokesman Guo Jiakun, dapat daw ay magkaroon ng tamang pagkakaunawa sa China ang panig ng US at itigil na raw nito ang mga unwanted attacks at ang mga kampanyang ikakasira ng China. Samantala, heto na nga mga kabayan, sumugod na nga patungo sa West Philippine Sea ang mga barkong pangdigma ng Pilipinas para magsagawa ng tinatawag na Sovereignty Patrol. Ang hakbang na ito ay kasunod nga ng paghahain ng diplomatic protest ng ating bansa dahil pa rin sa patuloy na pananatili ng presensya ng mga monster ship ng China Coast Guard malapit sa baybayin ng Zambales. Kasabay rin ito ay inutusan ng ating bansa ang China na alisin na nga ang kanilang mga barko na iligal ang presensya sa loob ng ating mga teritoryo. Sa statement na inilabas ng Philippine Navy, nagsagawa ng unilateral exercises ang mga combat ships ng ating bansa para mas mapalawak pa nga ang operational proficiency ng ating mga assets and personnel sa vicinity ng Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal na nasa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Nanguna sa military drills na ito ang multi-mission capable frigate na BRP Antonio Luna. Kasama rin sa mga idineploy sa West Philippine Sea ang mga Navy capital ship na Del Pilar class patrol vessel na BRP Ramon Alcaraz at BRP Andres Bonifacio. Sa ngayon, ang Philippine Coast Guard ay aktibong minomonitor ang sitwasyon gamit ang kanilang barko na BRP Gabriela Silang na nakikipag-ugnayan kamakailan nga lamang sa China. Tinitiyak nga nito na nananatili ng hindi bababa sa 70 nautical miles ang barko ng China mula sa baybayin ng Zambales. Binanggit din ng PCG na ang presensya ng barko ng China ay labag sa Philippine Maritime Zones Act, United Nations Convention on the Law of the Seas o UNCLOS at sa 2016 Arbitral Award na nagbasura sa malawakang claims ng China sa disputed waters na saklaw ng West Philippine Sea. Gayunpaman, ipinagpipilitan pa rin ng China na ang kanilang mga aksyon ay tinataguyod daw ng kanilang kasaysayan at alinsunod pa rin daw sa international law at pilit namang binabalewala ang 2016 arbitral ruling. Sa iba pang mga update mga kabayan, sa ulat ng Max Defense Philippines, kasalukuyan nga na nakikipag-ugnayan ang Philippine Army sa BrahMos Aerospace ng India para sa mga karagdagang mga BrahMos anti-ship missile batteries. Ayon sa report, 9 na baterya ang gustong makuha ng Pilipinas para mas palawigin pa ang land-based anti-ship missile system ng bansa dahil na rin sa tuloy-tuloy na mga panghaharas na ginagawa ng China.
Bahagi ang pagsisikap na ito ng ating bansa para sa broader defense strategy dahil nga sa patuloy na territorial dispute sa pagitan ng Pilipinas at China sa bahagi ng West Philippine Sea. Sa mga nakalipas na mga buwan at taon, patuloy na tumataas ang presensya at mga aktibidades ng China Coast Guard sa Scarborough Shoal, Ayungin Shoal at iba pang mga teritoryo na saklaw pa rin ng ating EEZ. Bukod nga rito, patuloy ang sinasagawang security cooperation ng ating bansa sa mga kaalyadong Estados Unidos at Japan para patuloy na palakasin ang ating maritime defense. Samantala, inihayag naman ni Senador Miguel Zubiri ang ilang mga nakakagulat na mga impormasyong nakalap niya sa nakaraang pagpupulong sa National Security Agency. Kaugnay nga sa plano na ito ng China ay hindi nga lamang daw ang Pilipinas, kundi maging ang iba pang mga bansa na kabahagi sa Indo-Pacific region.
Ang sabi po nila sa atin is China now is actively mapping out our underwater terrain. Not only in the West Philippine Sea, in the Malacca Straits, also they're trying to go into the territories of Malaysia, in the territories of Indonesia, as well as the Philippines.
Paliwanag ng dating senador, isinasagawa daw ng China ang underwater terrain mapping na ito gamit ang mga nakuhang underwater drones na pagmamay-ari di umano ng China sa karagatan ng Masbate. Dahil isang archipelago ang Pilipinas, kinakailangan ng China ng masusing pag-aaral sa ating mga katubigan para malaman ang mga strategic locations na pwedeng daanan ng kanilang mga submarines sakali nga raw na sumiklab ang isang digmaan.
Kasi pag magkagera, gusto po nilang, alam mo, archipelago po tayo, napakarami po nating isla, ibig po sabihin, marami po tayong malalalim na lugar underwater at yung hindi ganun kalalim na medyo reef area. So if they bring in a submarine, obviously the submarine can be lost. It can be, of course, it can run aground. And that is why they need to map these territories. Kaya ako, I'm presuming, no, personally, that they are using these drones to map out our underwater terrain within the Philippine territory. Yan ang nakakabahala. That is a national security concern.
Naniniwala rin si Senador Zubiri na ang mga hakbang na ito ng Beijing ay maituturing na national security concern para sa Pilipinas at sa mga bansa sa Indo-Pacific region. Dagdag pa ng mambabatas na sinusubukan nga raw ng China ang limitasyon ng Pilipinas sa pamamagitan ng pagdedeploy ng naglalakihang mga barko ng China Coast Guard sa loob ng ating EEZ. Ayon pa sa senador, dapat manatili ang pagmomonitor at pagbabantay ng PCG sa mga galaw ng dambuhalang barko ng China at tiyakin daw ang kaligtasan ng mga mangingisda na pumapalaot sa bahagi ng WPS.
Kinumpirma kamakailan ni National Defense Undersecretary Ignacio Madriaga na ang nakuha ng underwater drone ay may kakayahang mangalap ng mga impormasyon para sa commercial, scientific at military use. Sinabi naman ng Department of Foreign Affairs na hindi pa nga raw kinukumpirma ng China kung sila ba talaga ang nagmamay-ari sa naturang makinarya na natagpuan sa bahagi ng Masbate. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.